Hello po, magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman po sa panibagong edisyon ng ating pong channel. Ngayong araw pong to, atin pong tatalakayin yung tinatawag po nating matumal days in line po sa ating pong pagninegosyong spare parts. Pero bagong lahat, ano nga ba yung tinatawag po nating matumal?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kapag sinabi po nating matumal, ito po yung araw na wala po tayong gaanong customer.
Di totoo yan.
Hindi po natin naaabot yung minimum sales po natin. Siyempre, wala po tayong gaanong benta. Yun po yung araw na matumal po sa atin. At ano
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
nga bang araw pong yun na masasabi natin ay itong araw pong to, sigurado matumal talaga to. At based po sa experience ko po, yung pinakamatumal na araw sa larangan po ng pagninegosyong spare parts ay ito po yun. Nakikita niyo po ba yan? Yan. Kapag ganyan yung panahon, ito po yung panahon na matumal po tayo. Kapag ganyan po yung panahon ay tsambahan na po yung customer po natin. Masasabi ko po na tsambahan yung customer po natin sa mga ganyang mga panahon na umuulan kasi ipagpapalagay natin na ako yung customer, ano? Kapag may bibilin akong pyesa na umuulan, siyempre hindi ako lalakad yan kasi mababasa nga po tayo kahit na gagamit po tayo ng kapote. Yung nasa mind ko, ipagpapabukas ko na lang po or hintayin na titila yung ulan bago ako bibili. Yun po yung mga senaryo na nasasabi ko po na medyo matumal yung customer po natin dyan. At alam po yan ng karamihang mga mekaniko at mga motorcycle shop owners.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
At sa video po natin ngayon ay ibabahagi ko naman po sa inyo kung ano po ba yung ginagawa ni NogzTv kapag matumal po tayo or wala po tayong gaanong customer o di kaya naman ay umuulan. At sana po ay panoorin po ninyo ito hanggang dulo.
Marahil sa pagninegosyo ay ito po yung hindi natin kagustuhan na mga ganitong senaryo na umuulan at tumal po yung bentahan.
Pero part na po doon ng ating pong negosyo. Siyempre meron po tayong ups and downs
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
at meron po tayong negative at positive na araw. At sa mga ganitong pagkakataon ay masusubok yung ating pong abilidad kung paano po natin to i-handle at gagawin po nating pakipakinabang yung mga negative days po natin into a positive ways. At ito po ay isa lamang sa maraming ginagawa ko po tuwing matumal or umuulan yung araw po natin. Ito pong piyesang pong to ay maliliit lamang po siya. Pero kapag hindi po natin ito na-segregate ng maayos, ay siguradong sasakit yung ulo natin sa kakahanap at it takes time pa po sa paghahanap lamang po sa ganitong kaliit na pyesa. Ang gagawin ko po dito ay isi-segregate ko po yung mga bolts and nuts, yung mga washer dyan at yung mga lock washer sa pamamagitan po ng plastic. Yan po, bumili po ako ng plastic at lalagyan ko po siya ng label ng mga individual price niya po para po mapadali at para maging tumpak po yung price po natin kapag bibilhin na po ng customer po sa atin ito.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Bukod po rito ay ginagawa ko rin po yung pag-display ng mga accessories para po mas magandang tingnan po sa ating pong mga customer. Naka-file po sila ng maayos. At ito po yung tamang time para po magsagawa po tayo ng inventory para malaman po natin yung mga kulang po natin or iilan na lamang ba yung stocks po natin na natitira. At gawan po natin yan ng ordering para po maisama po natin sa susunod po nating pag-order ng pyesa. Isang tips ko rin po sa inyo, sana po ay gumawa po kayo ng chart about po sa mga bearing sizes. Una nyo po ng size, yung thickness niya po, yung inside size, yung outside size ng mismong bearing. Gamit po ng ating pong vernier caliper na tools. Kalimitan po kasi ay nasisira po yung mismong size ng bearing na naka-attach doon po sa metal ng bearing. At dito makakatulong yung ginawa po nating chart na bearing sizes. At iilan lamang po to sa mga marami pa po natin pwedeng gawin para po mapa-improve pa po yung ating pong store.
So dapat po segregate po yung ating pong
Parang may problema ka.
kagaya nito ng ating mga bolts and nuts para mas madali po yung paghanap po natin. Ayan po, segregate na po yung nut, iba't ibang sizes, yung lock washer, yung plain washer. Ito po yung tinatawag nating plain washer. Plain washer na 6 mm, 8 mm, saka 12 mm. Ito na po yung available ko po ngayon. Kapag kukuha po tayo ng sizes na para malaman natin kung anong size po niya, gagamit po tayo ng vernier caliper. Ito po yung pagkuha ng sizes ng ating pong washer. Gagamit po tayo ng vernier caliper. Itong plain washer pong to ay para po sa ating pong 8 mm na bolt. Ito po yung pagkuha niya.
Paano masabi?
So, sa ating pong sukat, ito po ay 8.5. So, hindi po natin mas ma-zero talaga na 8 mm kasi kapag 0 yung 8 mm po natin yung sukat, hindi na po papasok yung ating pong 8 mm na bolt. So, dapat po maluwag po siya. Yan.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So, ito po yung size ng 8 mm na plain washer. Yan po yung plain washer po natin. Ganon rin po sa ating pong lock washer. Pag sinabi po natin lock washer, ito po yun. Ito po yung tinatawag nating lock washer. At ito naman po yung iba't ibang klaseng mga nut. Itong kulay na black na nut, ito raw yung tinatawag na high tensile nut. Kadalasan pong, ang sabi raw po nila, mas matibay raw po itong klase. Pero nakikita ko po to kadalasan po ginagamit sa mga tricycle po natin. Sa mga sidecar, ito po yung ginagamit nila. At ito naman po yung tinatawag po natin na flange nut. Flange nut po siya. Yan. At ito naman po yung tinatawag nating ordinary nut. At ito naman po yung tinatawag nating lock nut. Pag sinabing lock nut, meron po iyang parang plastic. Yung iba, meron naman pong isang klaseng lock nut na kagaya nito.
Pag sinabi po natin lock nut, kadalasan kasi kapag mga nut na ordinary lang po, pwede natin makamay yung paghigpit. Yan. Kapag sinabi naman pong lock nut, hindi po to madaling kamayin. Dapat po gagamit pa po tayo ng tools. Ito po siya. Gagamit pa po ng tools para po mahigpitan lamang po yung nut na to. At kapag nahigpitan na po siya, nag-self-lock po siya. Hindi na po siya natin makamay dito.
Paano masabi?
Advantage po to sa mga gustong mahigpit talaga yung paglalagay ng nut. Unless dito sa isa ay pwede nating makamay. Ayan. Meron na akong kasi mga customer na kadalasan sinasabi nila ay bibili sila ng 10 mm na nut. Pero yung gusto nila ay 6 mm yung thread. Yung tamang sukat po talaga ng atin pong mga nut ay dito po tayo kukuha ng sukat sa loob. Ito pong nut pong to ay 6 mm.
Yung mismong thread niya po ay 6 mm po yung size. Pero po yung outside na size niya po, yung hexagon size niya po dyan ay 10 mm po yung sukat dyan. Dito naman po sa tinatawag po nating bolt, ang tamang pagkuha ng size po niya ay yung thread niya po dito ay 6 mm. Yan po yung thread niya. Samantala yung kanyang ulo naman po ay 10 mm po yung pagkasukat. Samantala yung pagkuha ng size ng kanyang haba ay syempre yung gagamitin po natin yung pangilalim na size ng vernier caliper. Yan po yung parang stick. Ganyanin lamang po natin at i-read po natin yan doon sa itaas at 30 mm po yung haba ng bolt po natin. Meron kasi mga customer na yung pinagbabasihan nila kung bibili sila ng bolt ay yung mismo sa ulo, doon po sa may hexagon na size. Pero yung tamang sukat sa pagkuha ng size ng bolt talaga ay mismong sa body. At explain ko rin po sa inyo na dalawa po yung klase yung thread. Yung meron tayong sinasabi na fine thread, which is yung sample ko po dyan, at meron po tayong tinatawag na rough thread.
At dito po yung kagandahan na marunong po tayong gumamit ng vernier caliper. Kung hindi ka pa po marunong gumamit ng vernier caliper ay gumawa po ako ng video para po dyan.
Malaking advantage po talaga kung marunong po tayong gumamit ng vernier caliper. At maraming salamat po sa panonood. Sana po ay meron po tayong natutunan po ngayon. At kung nagustuhan po ninyo yung video po natin ngayon ay please like and subscribe po sa ating channel para po sa mas marami pa po natin mga video tutorial about po sa motorcycle spare parts at sa motorcycle spare parts business. At sana po ay paki-comment naman po kung ano pa po yung gusto ninyo mga video tutorial about po sa motorcycle spare parts. Pwede nyo po bang i-comment kung taga saan po kayo at para po malaman po namin or malaman ko po kung hanggang saan aabot po yung video po natin. Maraming salamat po sa inyo at hanggang sa muli po natin pagkikita. Paalam!